Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Enero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, sa pagsikat ng araw ngayong Miyerkules, Enero dalawampu't dalawa. Isang malalim at masiglang enerhiya ang bumabalot sa paligid mo, mahal na Libra. Sa gabay ng Venus na tagapagpatibay ng kagandahan at pag-ibig, maaari mong maramdaman ang isang malakas na hatak ng pagkamalikhain at masidhing damdamin. Ang araw na ito ay paalala na ang pagmamadali at labis na pag-aalala ay maaaring magdulot ng ulap sa iyong pagdedesisyon at magpahina sa ningning ng iyong mga layunin. Panatilihing payapa ang isip sapagkat ang kaliwanagan ay ang susi sa tamang hakbangin. Ang ika-negatibo dalawampu't tatlo araw ng buwan ay nagdadala ng pagkakataon upang bigyang laya ang iyong pinakamalalalim na hangarin. Isipin kung ano ang tunay mong ninanais sa buhay at hayaan ang sarili mong magpinta ng malinaw na larawan ng mga pangarap mo. Sa kabila ng anino ng buwan sa Scorpio na maaaring magdulot ng mga emosyonal na pag-aalinlangan, huminto muna, huminga ng malalim, at alalahaning bawat pag-isip ay may kakayahang magdulot ng pagbabago. Ang araw na ito ay paanyaya upang magtiwala sa proseso ng unti-unting pag-unlad at masusing pagninilay. Habang patuloy na umuusad ang araw, maglaan ng oras upang pag-isipan kung saan ka maaaring dalhin ng isang tapang na hakbangin. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ito ang tamang oras upang bitawan ang alinlangan sa sarili at yakapin ang paglalakbay sa harap mo. Sa kabila ng hindi katiyakan, tandaan mong taglay mo ang likas na alindog at balanse na maaaring maging gabay sa mahirap na mga sandali. Ang lakas na ito ang magpapalakas sa iyo upang harapin ang mga hamon ng may pagtitiwala sa sarili. Ngunit, huwag mong kalimutang tanggapin na ang pakiramdam ng kahinaan ay likas sa ilalim ng matinding impluensya ng Scorpio. Kung sa palagay mo ay hirap kang makawala sa iyong mental na estado, gamitin ang panahong ito upang gawing aral ang iyong mga pagsisiyasat sa sarili.
Ang bawat emosyon na nararamdaman mo ay isang pintuan patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong pagkatao. Kapag isinama mo ang mga ito sa iyong araw, mas magkakaroon ka ng lakas upang maibalik ang pagkakasundo at kagandahan na mahalaga sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, sa gitna ng hamon at pagkakataon, alalahanin mong ikaw ang may kapangyarihang lumikha ng sarili mong kwento. Isa itong kwentong puno ng pag-asa, tapang, at katotohanan. Habang ikaw ay nagmumuni-muni ngayong gabi, hayaan mong maging inspirasyon ang enerhiyang ito upang ihanda ang iyong sarili para sa mas magagandang bukas. Ang balanse at harmonya ay nasa loob mo, at sa araw na ito, hinamon kang gamitin ang mga ito upang maipakita ang pinakamatamis na bersyon ng iyong sarili. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.